Deanna Wong at Jema Galanza, mga signs na pwede pa silang magkakabalikan. Sa takdang panahon? Napansin kaya nila ang mga ito? O di kaya'y dinedma na lang nilang dalawa ito? Pinaasa nga ba o may pag-asa pa talaga? Lahat ng yan ay ating alamin ngayon. Tila ba'y nagpapahiwatig ang universe na pwede pang magkabalikan si Deanna Wong at Jema Galanza? Ngunit sa takdang panahon, hindi nga napigilan ng ibang fans na magbigay komento patungkol dito. Nagsimula nga daw talaga ito nang maglaban ang Choco Mucho at Creamline sa kasaysayan ng P V L Finals. Una ngang napansin ng maraming fans na lagi pa ring nanonood si Boss Deanna Wong sa tuwing may laban si Jema Galanza. Ang pangalawa nga nilang napansin ay nang ginaya ni Deanna Wong si Jema Galanza ay nang makipagkamayan ito sa intro. At kapartner naman dito ni Deanna Wong si Isa Molde bago magsimula ang intro ng Choco Mucho. At ang pangatlong signs nga ay kinagulat ng maraming fans ni Deanna Wong at Jema Galanza. Mas naging aktibo nga kasi si Boss Deanna Wong sa lahat ng kanyang social media accounts. Katulad na lamang ng pagre-repost sa Instagram. Dahil nga ito sa kanilang kauna-unahang P V L Finals. Kinagulat nga ito ng maraming fans nang mag-change si Boss Deanna Wong ng kanyang profile picture sa kanyang official Facebook account. At nahagilap si Maring Jema Galanza sa kanyang likuran. At kinabukasan naman ay si Maring Jema naman ang nag-post sa kanyang Instagram. Ito'y kaugnay ng pasasalamat at pagmamahal niya sa nag-iisang Ella de Jesus. Ngunit mas napansin ng maraming fans si Deanna Wong sa likuran ng Jela habang kinukunan silang dalawa ng litrato. Nabuhayan nga ang ibang gawong fans. Dahil alam naman natin na ang kanilang mga litrato sa isa't isa ay hindi na mahagilap sa kanilang social media. Narito naman ang mga naging komento ng maraming netizens. Sa mga umaasang pwede pang magkabalikan ang gawong. Ngunit may nagsabing fans na sinadya daw nila ito upang magparami ng views sa social media. May nagsabi ring walang mag-move on sa pamilyang ito. May nagsabi ring may ibig ipahiwatig si Boss Deanna Wong dahil nasa likuran niya si Jema Galanza. Kayo, naniniwala ba kayong pwedeng magbalikan si Deanna Wong at Jema Galanza sa takdang panahon? Let me hear your comments down below.